Happy birthday to me.
Kauuwi ko lang. Lumabas po kami kasi birthday ko. So, na-receive ko yung parcel ko kanina. A S M R. So, tatry natin itong wireless mic. Type-C po ito kasi Type-C yung phone ko. So, so ayan siya. Ayan. Ewan ko kung nakikita niyo. Type-C. Ito yung charger. Ay. So, ngayon, itatry naman natin siya.
So, ito na po siya. Ewan ko kung effective. Hello? Hi? Hello? A S M R. A S M R. Sabi nila, kahit bumulong ka, maririnig daw. Kamusta ka naman? Char! Ha? Ems, may my wireless mic na po ako. Hi. Hello. Meow, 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 meow. A S M R. Pwede na ako mag-A S M R ng handa kong spaghetti at chicken wings. Char! Happy birthday to me! Naririnig niyo ba ako? So, birthday ko ngayon, it's November twenty-three. So, tinatry natin itong bagong kong biling mic. Sa murang halaga lang po, mabibili niyo po siya sa... Nabubulol pa po ako. So, tinry ko lang po siya kung gaano siya kaganda sa murang halaga.
Pwede na ako maging ambassador. Baka naman. So, bukas yung electric fan ko niya na. So, hindi nyo siya masyadong naririnig. At umuubo yung asawa ko. Hatching siya ng hatching doon sa studio. Ayan. Mm. Ay, mali. Ay, dito siya. Dito pala. Hindi niyo po naririnig yung bahing ng asawa ko at yung ingay ng electric fan kasi maganda yung wireless microphone na nabili ko. Birthday ko po ngayon, so batiin niyo ako. Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Ayan. So, tinaray ko siya. Gumagana po siya. Mga V, natuwa naman ako dito. So, maganda siya. For very low price. Para sa mga nag-uumpisa mag-vlog. Yeah. Mura lang siya mga B. So, punta ka lang sa TikTok shop. Hanapin mo to. Opo. Ito ay K nine. Hindi siya aso. Isa po siyang wireless mic. Sa murang halaga para sa mga nag-uumpisang mag-vlog. Pwedeng-pwede na po siya. Kung meron kayong iPhone, pwede rin po yun. At kung naka-type C naman po kayo, Rebels lang. So, get yours now. Char! Kamusta ka naman? O last na to. Aalis na ako. Bye!